Alamat ng Bulkang Kanlaon. Noong unang panahon, sa isla ng Negros, may isang napakagandang kaharian na pinamumunuan ng matapang at makatarungang hari na si Hari Kanlaon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang kaharian ay payapa at masagana. Ang mga tao ay masayang namumuhay dahil sa matabang lupa at masaganang ani. Ngunit sa kabila ng kasaganahan, may isang malaking panganib na bumabalot sa kanilang kaharian. Sa gitna ng kagubatan, nakatira ang isang napakalaking halimaw na dragon. Ang dragon na ito ay mapanira at madalas umatake sa mga nayon, kinakain ang kanilang mga pananim at hayop. Sa takot ng mga tao, nag-aalay sila ng pagkain sa dragon upang hindi nito salantain ang kanilang mga pananim. Ngunit isang araw, humingi ito ng isang dalaga bilang sakripisyo kapalit ng kapayapaan. Nagimbal ang buong kaharian sa kahilingang ito. Walang nais magbuwis ng buhay, ngunit natakot silang suwayin ang halimaw. Sa kabila ng pangamba, isang dalagang nagngangalang Orquidea, ang pinakamagandang dalaga sa kaharian, ang boluntaryong nag-alay ng sarili upang mailigtas ang kanyang mga kababayan. Nang dumating ang araw ng paghahandog, dinala si Orquidea sa yungib ng halimaw. Subalit bago siya kainin, biglang lumitaw si Hari Kanlaon. Sa tulong ng kanyang tapang at mahika, nakipaglaban siya sa dragon. Matagal ang kanilang sagupaan at sa huli, ginamit ng hari ang kanyang makapangyarihang espada upang tuluyang mapuksa ang halimaw. Matapos mamatay ang dragon, niyanig ng lupa ang buong kaharian. Mula sa pinaglibingan ng halimaw, unti-unting bumangon ang isang bundok. Makalipas ang panahon, ito ay naging isang bulkan na pinangalanang Bulkang Kanlaon bilang paggunita sa matapang na hari na nagligtas sa kanyang bayan. Mula noon, ang Bulkang Kanlaon ay itinuring ng mga tao bilang banal at makapangyarihan, isang paalala ng kabayanihan at sakripisyo para sa kapakanan ng iba.